Punta kami ngayon sa paggawa ng tapahan. Galokad uli sa isang araw. Huh. Alright. Gagawa kami tapahan. Doon kay Kuya Rosal. Dahil apalitan namin yung tapahan doon. Yan anong, yan anong laki. Ay maliit lang naman ang inalukad. Na, baka pwede nang pag-ulahan na rin. Ah, pag-ulahan. Pagpailahan niya kay Jerry Carabao na yun, ano? Pero hindi, di ni kayo gapasawa ng damo. Hindi dyan. Aba, ay, ang putik din niya. Yan, daan pala din eh, aba. Eh, eh.
Nakaganyan yung pamagila-gila mo din.
Ari. Eh, eh.
Eh, nako.
Saan ang? Eh, ang putik. Eh, eh. Walang kapilian, oh. Hmm.
Parang suko rin ng karabaw. Eh, ah.
Eh, eh. Pwede.
Kumbaga,
Ah, malinis pala, ri. At wala tabasan mo. Hmm. Hmm. Pwede ni, di ni kita sa banda rin eh. Eh, yan dulas. <laughs> Ah, dulas. Kat ri. Yut, yutan, <laughs> yut, ay, so, dulas. Hindi basta ni putik din eh, oh. Eh, walang kapiliang. Ah, iwan ko na rin yung barito ko ay. Ah, ayan putik. Aba. Walang kapili ang daang maigi-igi din eh. Dapat dito'y dapog. May tapahan daw man din Kuya Rosal din ay. May tapahan sila Alex. Hinapagamit man din. May karabaw din eh, kanino rin. Hmm.
May karabaw din eh. Ah. May karabaw din eh. Kanino rin? Ha? Ay, hindi kayo dyan. Ha? Dini, hindi ka dyan. Hindi makipag-away riyan. Ha? Dini. Nari ang tapahan pala. Ayaw. Ha? Tapahan din eh. Oh. Ah, pasisab-sab-sabin ko ang karabaw ko din ay. Sus marusip, suplahas. Baka may ahas. Huwa! Alis kayong ahas kayo dyan. Inagit lalaan po yung ahas para hago. Huwa! Yun. Talsik na yung ahas na yun. Hmm, dito kaya kain. Alright. Wala, magsisabsab na kayo dyan. Dito, dito po kami galo ka tayo. Kaya linyugan natin kay Kuya Rizal. Ay, butik-tik ka ngayon karabaw ngayon dyan. Yan, ang daming damo rito.
Saan? Noon.
May ang malinis ano.
Oh. Sila ba sa kuha? Tinanong ko na.
Yan, ang daming hulog oh. Ayan, tataasan ng tubo ano.
Tinanong ko na.
Lampas isang taon na itong hindi nalulukad.
Tinanong ko na.
Tinaglukad lang ang bari dito ay nung Mayo.
Saan taong nga ano? Ah, wala wari aray sa
Ay, nakamayo na. Ang dami rin din eh.
Hindi marami ang laglag ah. Ang surbi ko na yan. Wala. Ah! Kaya anong yung pagkara.
Ay, aray, kung ari ang agawin natin naman ay.
Matagal-tagal ah.
Matagal lang ano.
Yan, dagkit pati yan. Ay, maliit lalo ko sana. Talaga la.
Hindi ang agawin ay ulingan pala yan oh. Ay, kung yun naman ay. Maganda rin din nga ni oh. Isang timbunan ng nyug rin ay. Ano?
Okay.
Ah, tambakan lang natin yan.
Natambakan nga yan. Yan ang dagkit pa naman ang lupa rito.
Ay, kung gusto mo yun, yun na lang. Ay, yun na lang dati.
Ay, di na lang.
Ano?
Oo.
Hala, yun na lang. Gaon din yun. May bagong tumba pala dito nyog oh.
Kumadi ako kay parin Junjun. Ano kaya yung kinunon?
Nilagpas na niya. Ayan, ang haba hanggang doon ay. Yung mga tatlong gis.
Ah, inapaputol mo.
Oh, wala pa. Ay, ano, ay, ano pa tayo?
May saging ka pa rin ayo. Zero yun oh.
Yung bulok na.
Ano?
Oh, ay, mayroon po kayo sa doon ay. Yan ang tataas na ano sa
Atakunin ko. Ah, hindi na wari maigi yan. Ari pa ayo.
ay, makaduyat lang.
Ah, zero yun.
Doon sa akin dito.
Ah, ito pa ayo. Daming saging oh.
Mayroon bulok na. Bulok na rin na yan ay.
Hmm. Hmm? Ah, linisan natin yun ayo. Latin tapahan natin yun. Dahil dinisan maganda, eh, kaso matagal lang.
Oh, hindi ka kaya ng kami. Ahas ha?
Supla ahas. Huwo! Woo! Alis dyan ahas.
Alis ho, alis!
Kay ay delikado aray oh, yan dami baka may mahulog din niya yo.
Ito.
Hmm.
Ako na kunin naka. Kuno.
May bungo ng kambing dun ayo. Hmm. Baka may tinapong kambing dito. Ari yung aming dating tapahan na napakalaki. Tatlong daan lalampas tatlong daan yung ating lukad.
Hindi ka. Hindi ka laki yan. Kaya kundi ayaw maluto rito ah.
Hmm.
Ating awas wata kung kung gusto abot wata.
Aga ang tapat, no. Nasa sapid-sapid lang yung tatlong daang natin nilukad noon dyan.
Kaya konti lukad natin dito.
Nakaunti. Eh ngayon ay marami-rami wari, ano?
Marami ito. Baka ito mas marami kasi sa lukad natin ay.
Ngani.
Siguro po ilalagdag dyan.
Tatapos lang namin maglukad nung Biyernes.
Kung baka kung hindi ko kung hindi ko kung hindi nakita sa inyo.
Nga ito, galukad uli. Dalawang araw lang ang pahinga, lukad na naman. Hmm.
Ay, ay, kung pa siya si Kuya.
Kung aso pa siya ay talagang araw-araw, pagkatapos ng Biyernes, Sabado, lukad na naman.
May naga may nagkakahid ay.
Hmm. May mahirap pag may naga-college.
Ulit. Naris, lalo na kung mga lalo na kung mga naris.
College? Mm, lalo pag naris ang course.
Hindi na ko palang ito kung balik ko na ba.
Ayun, gagawa na kami din eh.
Magandang ipag ano.
Alright. Ari na yung aming hinukay ayo. Hinukay-hukay ng kaunti oh. Gagawin tapahan. Malabo lang. Tapos yung pinutol namin ng nyug. Ah, balagbag. Hindi basta yung pambalagbag ari nyug. Nagput, nagtumba pa ng nyug. Dalawa ari ano. Gama. Ganda yung kay Jerry sana pagputol niya. Talagang
Mahaba yan eh. Ah, lagay may pala ko dito sa nito.
nainom. Nainom.
Yan, yan, yan lagi ito.
Kuya aming abalagbag sa tapahan. Huh.
Kalulukad laang namin ng Biyernes. Ito na naman, nagagawa ng tapahan. Wala nang pahinga. Tuloy lang ng tuloy. Kahit, kahit mura ang lukad, tuloy. Di sa isang kilong lukad.
Pwede pa naman dinaga. Nagalo ka di kinukasan ng Pasko.
<laughs> Kahit, kahit kapaskuhan.
Hindi, hindi na Pasko nga. Yung iba ko, ibang, ibang pa naman kasi pag ano eh. Wala na relax sa katawan yun.
Pas masipag na tao yun ah.
Hindi naman sumukuha ito. Tigas.
Yun naman ay kajiri, kun ah, testing ah.
Yan. Parang ibabo lang matigas. Baso yun eh.
Mm. Yung ibutod niya na yung malambot.
Nung una kaya matibay yan ay ito inabalak. Napal.
Kaunti na naghahawilan niya, ano. Balat na lang ang naghahawilan. May isa pa yun ah, yung maisa pa yung dulong yun ah, yung.
Napas na. Dang ano.
Oh, naari na yung isang balagbag ayo. Paunang bilang laang yan. Mamaya naman, mauwi naman.
Tama lang dito taas niya.
Mauwi naman at na, yan, uhaw. Wala kaming dalang tubig, hindi nakapagdala. Kanya yung isa pa.
Tama, tama yung patapos.
Tapos may isa pa doon ay, ano?
Nine pa patapos.
Ako natin yun, yung pinakandulo noon.
Ano, ala, ate usungin.
Yun na yung pag sa mamaya maya, pag nakita yung nakabalik mamaya.
Ate, ate usungin. Ako hindi mo alam.
Hindi pala tibig yan.
Ano ito pala?
Ano yan? Ano kahoy niyan?
Hindi tidigan to eh. Hindi ko naman.
Puso-puso.
Binunga.
Binunga.
Hmm. Tigas-tigas to.
Wala ko tibig. Alright. Kuha kami balagbag ng tapahan. Hmm. Nangangalap ng pambalagbag sa tapahan. Kulang yung aming balagbag.
Kapag napipa rito puminsan ako eh, sandal na ako nasilip lang.
Sandali lang, para nakakapanlaw kahit katanghalian dito. No?
Hindi. Hindi ako napapanaw sa kubo.
Kaya makasalubong ng aha dito ay.
Ako,
Kaya matakbo talagang walang hindi. Nakagubat oh. Nasa gitna ng gubat oh. Hmm.
ito nga rito, tuya-tuya ko tayo.
Binunga.
Yan ang hantika no. Piki walang buta dyan na yari ka.
Naku, ano?
Napitik-pitik ano.
Naku, ay. Nasa nga.
Ano kaya ibigay ng mga bagay niyan?
Ating ahing eh. Kakabala ya. Hindi mo alam na. Ano? Yat.
Hmm, mabigay na. Mabigay na nun ayo. Yan dahil bagay nun ayo. Hmm.
Bakit na lalaki?
Baka hindi ibigay ng bagay na yun ayo. Yan dami naka ano.
Bulacan.
Hmm.
Ah.
Ayun ayo. Nakasabit-sabit na yan ayo. Oh. Putol na yun? Hindi pa.
Di pa. Hindi pa. Parang pakat oh.
Hmm. Anong kahoy naman yan? Ang pinaugat na tikda ang ugat niyan.
Ano, parang pinutol pa eh. Kakabala ya.
Hindi makabigay ng maganda ano.
Mm-hmm.
Pero. Aba. Aba, hindi abigay talaga nun ayaw. Pangabagi na yun. Ay, ang dami nakasabit na bagay no.
Ate ah, puso si pag
Ta, tulungan natin yan. Hmm, ari na ang nangyari. Sahig na lang ang kulang. Sa pag-asahigan na lang ay pag magalukad na. Masama may maglukad din sa karate kat pagtaphan muna ano.
Parang nangyari kay Lolo sa bulwagan niya.
Yan, anong pan pantay. Ah, tambok-umbok lang yung gitna.
Nadating daw si Aba. Nadating daw si Aba eh. Ang pag mas madilaw-dilaw na akin sa'yo.
<laughs> Pagtapan ng iba ano.
Napigay siya ng ako noon ha.
Ayun. Kami mauwi na. Ay, eh, ang dumi ko na oh. Siya na ito. Uwi na kami. Tama na yun. Ah, sahiga na lang ay pag naglalukad. Alright.